Ayun guys, andito tayo sa shop natin guys kasi marami pong nag-comment sa ating mga na-repair na payong na gusto pa po nila malaman lahat ng ibang trouble. Ngayon guys, ang trouble nitong payong na to, ano siya guys, umu-open naman siya. Ito, mapansin nyo po, umu-open. Yan. Kaso dumidiretso, ayan o, hindi niya na napipigilan na. Diretso-diretso na po siya, yan. Ngayon, ang diferensya po sa mga ganito, try natin itong buksan. Kasi baka may basag po siya dito. Pag ganito pong diferensya. Tapos, yung nagtatanong po sa akin kung paano magpalit ng sinulid dito sa payong, yung pinakatali niya, yung humahatak niya. Kung ano po yung tinanggal nyo po dito na sukat, yung haba, yun din po yung pagagayahan nyo. Ngayon, kung putol na siya at di mo na siya masukat, ang gagawin nyo po, dito kayo magsukat sa pinaka ano ng payong, ano, yung tupi po niya pag niligpit nyo. Kunwari, pinos nyo po siyang ganon, di ba? Inop nyo. Tapos, ito ang sukat, yung pag ganon pasara. Yun ang sukat ng sinulid. I-close nyo muna, sabay dito nyo isukat sa ibabaw. Ito, titingnan ko muna to kung ano bang sakit nito, bakit ayaw niyang mapigilan yan. Ibig sabihin, pag sinara mo, ano siya? Diretso-diretso lang siya, hindi mo siya mapipigilan. Ito guys, hindi to simpleng payong lang to. Original talaga to. Ano, mapansin nyo po. Diba? <laughs> Kakaiba siya. Hindi yung mga ano, nakadikit pa pala to. Siyempre, gamit tayo ng ano kasi ang lock nito, pako. Pag ganito guys, kung paano kayo magpalabas ng pako niya, lock. Kunwari, ito yung lapad na dito yung ulo. Dito nyo po siya pupukpukin sa kanyang tulis. Yan. Gamit kayo ng kapwa pako pag wala kayong ano. Yan. Yan o. Diba? Lumabas siya. O, ayaw pa. Pukpukin mo pa. Bakit ayaw pa niyang Pero kailangan dandahanin nyo lang kasi baka mabasag. Yan o. Oh. Ganun lang po ang technique. Ngayon, lalabas nyo po. Oh. Pag ganito guys, ang problema nandito. Kailangan naka-open siya pag gumawa ka. Huwag nyo po siyang i-close bago mo siya buksan. Dapat naka-open, ay basag nga. Sabi ko nga, basag. Ngayon, bago nyo po siya buksan, ay bago nyo siya tanggalin yung screw dito, kailangan po naka-open siya. Kasi pag binuksan mo siyang naka-off yung kanyang dahon, yan, naka-off yan, lalabas po dito yung spring. Kasi walang pumipigil, di ba? Kaya pag dito ang diferensya, lagi niyong tandaan, pag nag-repair po kayo ng payong at gaya nito, ito ang sakit, bali, oh, di ba? Huwag na huwag niyo po siyang buksan na nakapatay, naka-off yung dahon. Kailangan naka-open po siya. Ito lang naman po yung spring niya. Tsaka may guide naman. Mapapansin nyo naman po yan siya, may guide. Diyan nyo ipapasok yung spring. Yan, ganyan yung... Siyempre pag ano, guys, ipasok nyo muna tong spring. Ganon. Panglalagay nyo muna. Yan. Tapos, ipasok nyo din to. Ito guys, ginawaan lang natin ng paraan to. Isabay mo na rin to. Sabay mo na yan. Yan. Sabay nyo po yan kasi yan. Pasok nyo yan, sabay sila. Lahat. Yan. Di ba? Ngayon guys, mapansin mo, fit na fit siya, di ba? Yan. Uy, yun lang. Hindi talaga magkaparehas. Ayaw mapindot. Kailangan natin ilabas ulit. Talagang kailangan pang kayo rin. Mayroon pang ano guys, mayroon pang sabit. Bakit? Ayaw mapindot. Oh. Siyempre, pag ganito guys, kailangan dahan-dahan kasi mga ganito po, pag ano, konting puwersa mo lang, oh, mababasag ka agad. Kailangan, ano talaga, maingat ka rin. Hindi po pwede na nagawa mo na, nahanapan mo na ng kapartner. Oh, di ba? Yan sinasabi ko.
Pagdating dito sa loob, maano siya, masikip. Mahirap siya i-ano. Kasi ano lang to guys eh. Yung alam mo namang, siyempre mga ganitong pag nag-repair tayo ng payong, kailangan lang siya ano, magkaparehas, ganun. Hindi po pwedeng ano. Bawas-bawasan nyo lang po yung ano, gilid. Try natin. Yan, mapansin nyo. Wala nang ipit, no? Hindi na siya umiipit. Hindi siya umiipit. Binawasan ko na yung gilid. Okay. Pwede nang pagtiyagaan. Try natin ulit. Kasi sabay-sabay po sila eh. Hindi po pwedeng isa-isa lang. Yan. Okay. Yung ginawa nating payong guys, nag-ano ako, ito, kinalas natin. Meron akong kinuhaan na ano, yan o. Titingnan ko po siya. Kung same lang siya kasi nawala po kasi yung ganito niya, oh, yung pumipigil. Yan. Yan ang wala. Ngayon, ito try natin kung magka-size lang sila. Ito na lang ang gagamitin ko. Ito pwede to. Ito kasi kompleto. Yan. Try natin kung pwede siya dito. Yun lang. Yun lang. Ay, magkaiba. Magkaiba ang kanyang haba. Meron siyang ano dito. Ito na lang kukunin natin. Okay, ito. Balik natin yan. Itong kunin natin. Kasi ito lang ang ano. Ito ang kailangan natin. Maraming ano to. Original kasi na payong to guys. Marami siyang marami tayong basta marami siyang lock, hindi kagaya yung manual na marami.
Yan. Natin kung same sana. Hirap pala nito. Yan pala yung nawala eh. Yun pala yung nawala guys. Nawala. Nawala. Yan. Kaso nga lang. <clears throat> Hindi kasi lahat ng materialis ng payong o kanyang mga pisa magkaparehas. Hindi eh. Ang gagawin nyo na lang, ito, diskartehan mo na lang. Diskartehan mo ba? Yan. Yan o. Di ba? Lambot na. Ngayon, salpak na natin. Try natin to. Kabi. Kasama na kanyang ano. Itong spring na muna yan kasi yun lang pala isa. Try. Try ulit. Asa na? Kasi para matapos. Hop, wag mo munang yan. Try natin, try. Okay. Try. Okay. Yun lang pala, diferensya talaga niya. Yung kanina. Buti na lang nangalkal ako dito sa lagayan ko ng materialis. Meron. Balik natin to. Ay, hindi pa na isagad to. Sagad natin to. Untog yan. Yan. Tapos, siyempre, balik natin yung kanyang screw. Okay. Nakabuo na naman tayo guys ng isang payong. Oh, di ba? Di ba? Ayan ang... Ito ang sira kanina guys. Tapos, ito yung basag. Ito, buti may nakuha tayong pinakalock niya. Di ba?
Pinaka-lock ng payong nakuha natin kanina. Diba? Ganon yun. No? Yan. Oh. Diba? Simple. Oh. Diba? Basta lagi yung tandaan guys, bago nyo kalasin to, kailangan naka-open siyang ganon. Ngayon, kung ang sinulid man, kunwari ito hindi sira, doon ang sira sa loob, doon dito tayo magbubukas. Yan.